Sino ka ba para magsalita sa akin ng ganyan? I understand na naaawa ka sa babaeng yun at sa mga katulad niya. Pero hindi mo ako kaibigan para magsalita ka ng ganyan sa akin. Baka nakakalimutan mo na boss mo ko sa kumpanyang ito. Hindi tayo magkaibigan, Zeynep.
Hindi kita magiging kaibigan. Ah, Diyos ko. Bakit ba hindi na lang ako nanahimik? Ngayon hindi ko alam kung may babalikan pa akong trabaho. Hello, Mister Alihan?
Zeynep, ano ba itong ginagawa mo?
A- ano po?
Nagdadabog ka at sinasabi mo lang kung ano ang gusto mo.
Mister Alihan, alam kong hindi maganda ang inasal ko kanina. Pero kung makapagsalita ka tungkol sa assistant ko, eh...
Bakit ang assistant mo pa rin ang pinag-uusapan natin? Wala akong pakialam doon. Listen, from now on, she's your responsibility. Sa oras na nagkamali siya, ikaw ang mananagot. Ayoko na pag-usapan ulit ang issue na ito.
Opo, opo, Mister Alihan. Ako po ang bahala. Hindi ko po kayo bibiguin.
Tingnan natin.
Ano po, Mister Alihan?
Ano yun?
Maraming salamat.
Pumasok ka ng maaga bukas.
Opo.